Good morning, good morning, good morning mga idol, mga idol! Hulaan nyo kung nasan tayo today mga idol. Ito mga idol, nandito tayo sa kagubatan ng uh, B C Canada. Yan o, syempre summer na, medyo nakakagala na tayo. Napakaganda na ng panahon. Tignan nyo, dito tayo ngayon sa jungle. Oh. Kagubatan dito, no? Ayan ang itsura ng kagubatan dito sa B C Canada. Ayan mga idol, oh. Isang mapagpalang araw sa inyo mga idol. <laughs> So ito mga idol, nandito tayo ngayon sa sideline natin dito pa rin sa B C Canada. Solid na solid, no? Mga idol, oh. Ayan yung tinrabaho natin. Puta, lupit dyan. Puta, tibay, no? Talagang bigat. Talagang pag tumakbo yan, talagang woo, nginig yung katawan mo dyan. Talagang solid na solid. Ay, mga idol, oh, dyan tayo nag ano, no? Yung hinukay natin. Ito mga idol, tignan nyo yung papakita ko sa inyo na to. Solid na solid, oh. Kaya nagsasakyan natin dito sa B C Canada. Solid na solid dyan mga idol. Yan mga idol, oh, solid na solid, oh. Talagang yan, oh. Talagang ang galing mag-drive ni Papa P, no? Talagang solid na solid. O mga idol, may papakita ko sa inyo. Tignan nyo yung papakita ko, talagang matutuwa kayo dito. Tignan nyo yung mga isda nila dito sa B C Canada mga idol. Tignan natin, magugulat kayo. Hulaan nyo kung ano yung mga isda nila dito sa B C Canada. Napakaganda ng araw ngayon. Eto na mga idol. Yan mga idol, ang isda nila dito, no? Talagang the best na the best. Perfect na perfect mga idol. Ayan, oh. Ayan ang mga koi fish nila mga idol, no? Tignan nyo naman mga idol. Puta, solid na solid, no? Talagang yan, oh, gaganda ng mga koi fish dito sa B C Canada. Tignan nyo naman mga idol, no? Tignan natin dito, malapitan, no? Yun, oh. Ganda ng kulay. Talagang uh, solid na solid ang mga isda dito sa B C Canada.